Ayan na nga ho, hindi ko na ho alam ang gagawin ko. Late na ho kami. Pagka nga Batanggenyo lagi late. Ah, okay naman ah.
Sa layo ng Batangas.
Ay naimbita na naman ho ako din sa TV5, kasama ko ho ari si Ate Batang. Pero dapat ho si Ate Batang nasa katayuan kong iyan. Pero ako na raw ho at siya'y lalagnatin. Ay karibok na ho kami rinit. Ako'y inaayusan, hindi ko naman ho maintindihan eh kung pandali bagay yung ayos na iyon. At ayan, tingnan nyo naman ho, pangiti-ngiti ako'y kinakabahan na rin diyan. Kaganda ho din sa loob at parang barangay talaga. May sari-sari store, kung ano-ano na baga ho, kung ano yung makikita nyo sa isang barangay. Yun ho ang meron din sa Barangay 5. Tapos sabi ho din na Ate Batang ay go bongbong ko.
Napakasaya ni Ate Batang, tingnan nyo ho, napakaganda ng studio. At ang mga kasama ho nating host diyan ay si SKK Kyla Rivera at si Kags J, short for Kagawad Jerald Napoles, di ba?
Rolling, smile!
Pagkakapugi.
<laughs> Action!
So, sino nga ba ang makikisaya sa Barangay 5 ngayon hapon? Narito na ang ating limang player!
Gulat ka.
Probinsyano Vlogger ng Barangay Laurel, Taysan, Batangas, Bea Pinson! Vlogger at
Mga kabarangay, handa na ba kayong manalo? O, eto na, simulan na natin. Uno, dos, tres, cuatro, cinco! Ayan na, ayan na, ako, ayan na, oh, pinagpan pa.
Bilis, bilis!
Uy, nangunguna, sino nangunguna?
Okay.
Nangunguna si May.
Bilis!
Nangunguna si May, sunod si Gian.
Dali ni May, ang bilis! Go, Crystal!
Grabe.
You can do it!
Fighter to mga to. Seryoso po sila. Kitang-kita sa mga mukha nila, seryoso sila. Ay, ayan na, sino na, ayan na.
Okay.
Oy!
Ay!
Kailangan suot na suot, ha?
Okay.
Kailangan suot na suot.
4!
Aba, lumilingon-lingon pa si Gian, ha?
Okay.
Aba, kailangan ibaba niyo yung t-shirt.
Pababa. Yun, yun. Okay.
Nakababa yung t-shirt pag nakasuot.
Go, Crystal!
Babang baba. Ayan na.
Bilisan mo daw!
Teka, sino ba nangunguna? Sino nangunguna?
Okay. Arwin, 7.
Ah, si Arwin.
Oo.
Partida, wala pang ligo yan. Hindi pa naliligo daw yan.
Oo nga. Baka ano, it's ano, slippery.
Ayan na!
Okay.
Ayan na!
Go, go!
Arwin, malapit na!
Kaya mo yan, Crystal!
Arwin, suotin mo na yan!
Arwin, punta na sa harapan! Tawag mo na si Arwin. Sino ang susunod kay Arwin?
Crystal, bilis! Kaya mo to!
Sino ang susunod kay Arwin?
Go, Crystal!
Si Gian! Aba, lumilingon-lingon pa si Gian, oh.
Go, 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 go!
Aba, nagbigay ng partida.
Ayun, Thea!
Ayan na. At ang huli, si May. Okay!
Ay, sabi ko nga huy, ako'y dumayo lang din sa Barangay 5 Panalo para maglegaleg. Ano nga ho? At dahil pinagpala ho ako sa round 1, ay nakamove ho ako sa round 2. Ay ngayon, apat na lang ho kami maglalaban-laban diyan. Kailangan marunong ho kaming gumapang, dumakma at dumampot at humawak at humipo. Pero yung bagay ho na pinapahanap nila ang hahanapin at dadakmain mo ha, baka iba madakma mo.
Ready na ang ating mga manlalaro at ang bagay na kailangan nilang hanapin ay pasok.
Ay!
Barangay 5, handa na ba kayong manalo? Okay, mukhang handa na sila. Kaya naman kapag narinig nyo ang 5, barangay na. Kaya naman, 1, 2, 3, 4, 5!
Ang bilis! Ay!
Ay, nakuha na!
Ay! Ang bilis!
Nakuha na! Dito ka na, Thea! Dito, diretso, diretso.
Go, Thea! Okay! Ay! Ang galing!
Ay, nakuha na yung pagkuha!
Main! Galing!
Oy, nakuha na!
Okay, Main!
May, tayo ka na, Main!
Okay.
Main, tayo ka, Main!
Okay.
Tanggal blindfold, tanggal blindfold, Thea, Main.
Ay! Ito din!
At nakuha na ni Gian!
Arwin!
Ang bilis naman ng mga pangyayari.
Gian! Oo nga, ang bilis nila.
Parang hindi ko napansin yun, SK, no?
<laughs> Oo nga. Galing! Galing niyo.
At handa na ang ating natitirang players. Ang susunod na bagay na hahanapin nyo ay plato. Yan. Kaya naman, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Simulan na natin to. 1, 2, 3, 4, 5! Ayan na, sino kaya ang unang makakakuha ng plato?
Ayan, ayan. Ay!
Mukhang mayroon ng unay, nakita ko na. Ay, nakakabit agawan. Nakuha ni Gian.
Ay! Galing!
Gian.
Ay!
Gian, tanggalin mo ng blind mo. At nakuha na ni Maine! Ang bilis ng mga pangyayari.
Galing! Woo!
Nakita ko nagkaagawan kayo, naagawan ka lang ni... Binraso ka ni Gian. Pero ganun pa man, anong nangyari? Bakit sa tingin nyo hindi kayo nagwagi sa round na to?
Ay, hindi ko humaintindihan. Ay, parang namimersonal yung isang yawn.
Ah, namimersonal ba? Ikaw naman, wala eh, ganun talaga eh. 100,000 eh. Di ba? Ikaw naman, Arwin, ano sa tingin mo nangyari?
Feeling ko paupo pa lang ako, nakuha na nila lahat eh.
Oo, mabilis lang talaga masyado pangyayari. Huwag kayo mag-alala, pasensya na Arwin at Thea, hindi kayo nagwagi sa round na ito. Pero huwag kayo mag-alala nga dahil may paayuda si SK. Punta na kayo doon!
All right, come on over. Don't worry.
We still had a lot of fun naman. Ang bilis ng kamay nila, no? Pero, Thea, napansin ko may punto. Ha? Taga saan ka?
Taga Batangas ho.
Ay, Batangueña.
Oo.
Pakituro mo sa akin na isang malalim na Tagalog.
Ala eh.
Ala eh.
Pagkakahirap ng laro din eh.
Pagkakahirap ng laro din eh. Ayun! Pasok! Winner! Okay. Meron kang baon pauwi. So, ito, 1,000, 2,000, 3,000 pesos! Hey! Okay, and also, ikaw din, Thea, syempre. Ito rin, alaeng. You can, alae ito, pa bahay din. <laughs>
<laughs> Sige, sige.
Baon.
Ituloy mo lang yan, SK. Support kami, support kami.
Okay, eto. 1, 2, 3,000, alae! Yay!
Yeah!
Good job, guys. Okay, oo, thank you din. And back to you guys.
Ay, hindi ko na ho maipapangako sa tatay na maibibili ko siya ng bagong manok. Ay, paano ho ako'y pinersonal? Ay, gusto hata din sa larong aribaldahan. Ay, gipit na gipit ho ata si Gian eh. E di pinaubaya ko na ho sa kanya. Tingnan ninyo naman ho kung gaano siya kagipit. Ay, naman diskarting ginawa eh. Talagang hindi papatalo.
Samahan niyo kami dito.
Sino give cup?
Bigyan na lang natin, magambagamba na tayo.
Dito ba? Dito ba?
Para si May na yung pumasok sa jackpot.
Dito ba, Gian? Palit kayo, palit kayo.
Para sa kababaihan. Subscribe and follow nyo sila. Napakagagaling nila, napakagaganda nila. At basta supportahan nyo sila. Si Cristel at si Thea.
Gipit, gipit!
Daksawan! Kapangkit nyo doon.
10
Siyempre, hindi nga ako makatayo eh.